Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagpuwersa ng Orlando Magic ng Game 7 laban sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung makukuha na nga ba ng Los Angeles Lakers si TY Lue matapos malaglag ngayong araw sa playoffs ang Los Angeles Clippers. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng Orlando Magic ang kanilang Game 6 laban sa Cavs sa score na 103-96 ay napwersa na nga po nila ang kanilang do or die Game 7. Pero hindi rin naman nga po nila ito magagawa kung hindi dahil sa ipinakitang team effort ng kanilang mga players sa pangunguna nga po ni Paolo Banchero na nagtala dito ng 27 points at si Franz Wagner na kumuha ng 26 points para mapigilan ng Cavaliers na matapos ang kanilang serye sa kanilang Game 6. And speaking of Cavs mga katrops, nasayang lamang nga po dito ang ipinakitang performance ng kanilang superstar na si Donovan Mitchell sa pagtatala nga po niya ng 50-point game sa kanyang 22 out of 36 shooting. Kaya mapapersa nga po sila ngayon sa isang Game 7 na gaganapin sa loob ng kanilang home court sa darating na May 6. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan kung makukuha na nga ba ng Los Angeles Lakers si TY Lue matapos malaglag ngayong araw sa playoffs ang Los Angeles Clippers. Nabigo nga po mga katrops ang Clippers na maipanalo ang kanilang Game 6 laban sa Dallas Mavericks sa score na 114-101 sa kabila ng natalang 20 points ni Norman Powell at ang nagawang 18 points at 11 rebounds ni Paul George. Yes, hindi man lang nga po nila kinaya ang dominanteng team ng Dallas Mavericks na pinangunahan nga po ni Luka Doncic na kumuha ng 30 points, 7 rebounds at 13 assists at si Kyrie Irving na nagtala rin naman ng 30 points sa Game 6 para matapos na ang kanilang serye. At dahil rin nga po mga katrop sa pagkatalo ngayong araw ng Clippers ay tuloy na nga po silang malalaglag ngayon sa playoffs at magtatapos na nga po ang kanilang kampanya ngayong season. And since maaga na naman nga po silang napauwi ngayong season, ay mukhang kailangan na nga po talagang gumawa na ng pagbabago ang kanilang team. Kagaya na lamang ng pagtanggal nila sa kanilang head coach na matagal na rin naman nga pong parating binibigo ang kanilang kupunan. Kaya simula nga po ng pagkakalaglag na ito ng Clippers ngayong araw at ang balitang posibleng pag-alis sa kanila dito ni Tyronn Lue ay marami na nga po mga Lakers fans ang natuwa since maaari na nga po nila itong makuha ngayong offseason. Naibalita ko na nga po sa inyo na isa nga po si TY Lue sa mga piling coaches na gustong kunin ni LeBron James para pumalit sa sinasante pa lang nila ngayong araw na si Darvin Ham. Bagamat man nga po parati itong nabibigo sa Clippers ay meron pa rin naman nga po itong sapat na experience para pangunahan ang Los Angeles Lakers. Ang problema lamang nga po mga katrops ay mismong Clippers na nga po ang nagsabi na balak pa rin nga po nilang bigyan ng bagong contract extension si Coach TY Lue sa darating na offseason. Kaya magdedepende na nga po sa magiging desisyon nito kung mananatili siya sa Clippers o kung lilipat siya ng ibang kupunan kagaya na lamang ng Lakers na desidido rin naman nga po sa pagkuha sa kanyang serbisyo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.